Ang araw ay tahimik sa bayan ng San Isidro. Ang dagat dating kalmado ay biglang nagiba ang ugali. Nagsimulang umugong ang hangin at nagdilim ang langit. Sa gitna ng unos, may isang bagay na lumitaw sa tubig. Isang katawang may kaliskis at matang nanlilisik. Ang kataw ay dumating. Si Benjo, isang binatang naglalakad sa pier, ay narinig ang isang nakakabulahaw na huni. Bago pa man siya makatalikod, may malamig na kamay ang humila sa kanya papunta sa tubig. Ang huling nakita niya ay ang ngiting puno ng matutulis na ngipin ng kataw. Kinabukasan, natagpuan ang bangkay ni Benjo sa dalampasigan, basag ang katawan, parang binali ng malakas na puwersa. Ang lokal na albularyo ay nanginginig nang sabihin, ang kataw ay naghihiganti. Ginulo natin ang kanyang tirahan. Nang mawala si Maya, ang anak ni Kapitan Diego, nagmistulang baliw ang kapitan. Sinugod niya ang dagat kasama ang kanyang baril. Hindi alam na ang kataw ay nag-aabang sa ilalim. Nakita ni Diego ang anak niya, nakatali sa mga halamang dagat. Nakangiti ang kataw habang dahan-dahang lumalapit kay Maya. Huwag! Nang sumikat ang araw, ang buong bayan ay pinuno ng katahimikan. Ang dagat ay nagbalik sa kanyang kalmado, ngunit sa ibabaw ng tubig lumulutang ang mga bangkay. Ang kataw ay nagtagumpay, at alam ng lahat babalik siya.